Sa gitna ng katahimikan ng panalangin, may isang debosyon na humubog sa pananampalataya ng milyong-milyong Kristiyano. Isang tanikalang panalangin, isang kwento ng kaligtasan. Ito ang kasaysayan ng Santo Rosaryo. Ang salitang Rosaryo ay mula sa Latin na Rosarium, na ang ibig sabihin ay isang hardin o korona ng mga rosas. Sa bawat dasal ng Santo Rosaryo, tila iniaalay natin ang isang rosas, isang bulaklak ng pag-ibig at pananampalataya sa mahal na Birheng Maria, at higit sa lahat, sa Panginoon. Kaya tuwing dinadasal natin ang Santo Rosaryo, para tayong naghahandog ng isang korona ng mga rosas sa Diyos. Ang Santo Rosaryo ay isang biyayang iniwan ng Simbahang Katoliko upang mapalapit tayo kay Hesukristo sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria. Hindi lang ito panalangin na inuulit-ulit, kundi isang paglalakbay ng pananampalataya sa buhay ng Panginoon. Noong unang panahon, ang mga monghe at mga deboto ay nagdarasal ng isandaan at limampung salmo araw-araw. Pero dahil hindi lahat marunong bumasa, ang mga panalangin ito ay napalitan ng paulit-ulit na Ama Namin at Aba Ginoong Maria, na binibilang gamit ang mga butil. Dito nagsimula ang debosyon na tinatawag nating Santo Rosaryo. Ayon sa tradisyon, noong ikalabintatlong siglo, nagpakita ang mahal na Birheng Maria kay Santo Domingo de Guzman, at ipinagkaloob sa kanya ang Santo Rosaryo bilang sandata laban sa kasamaan at maling pananampalataya. Simula noon, naging gabay ito ng maraming Kristiyano upang lumapit sa Diyos. Habang lumilipas ang panahon, ang Santo Rosaryo ay inayos upang mas malinaw na ikwento ang buong buhay ng ating Panginoong Hesukristo. Hinati ito sa apat na bahagi: tuwa, liwanag, hapis, at luwalhati. Misteryo ng tuwa. Dito natin pinagninilayan ang mga pangyayaring puno ng kagalakan. Ang pagbati ng anghel kay Maria, ang pagsilang ng tagapagligtas, at ang kanyang paglaki sa banal na mag-anak. Sa bahaging ito nagsisimula ang ating paglalakbay kasama si Kristo. Misteryo ng Liwanag. Idinagdag ni Santo Papa Juan Pablo the Second noong two thousand two para maging ganap ang kwento ng buhay ni Jesus. Dito makikita natin ang kanyang pagbinyag kay San Juan Bautista, ang unang himala sa kasalan sa Kana, ang kanyang pangangaral tungkol sa kaharian ng Diyos, ang pagbabagong anyo, at ang pagtatatag ng banal na Eukaristiya. Ito ang misteryong nagbigay liwanag sa ating pananampalataya. Misteryo ng Hapis. Dito natin sinasalamin ang sakripisyo ni Jesus mula sa kanyang pagdurusa sa hardin ng Getsemani, sa pagpapalo at pagkorona ng tinik, sa pagbubuhat ng krus, hanggang sa kanyang pagkamatay sa Kalbaryo. Ang bawat dasal dito ay paalala ng kanyang walang hanggang pagmamahal. Misteryo ng Luwalhati. Ito ang rurok ng lahat. Pinagninilayan natin ang muling pagkabuhay ni Kristo, ang kanyang pag-akyat sa langit, ang pagbaba ng Espiritu Santo, at ang pagpuputong ng korona kay Birhen Maria bilang Reyna ng langit at ng lupa.
Ito ang misteryo ng pag-asa at walang hanggang tagumpay. Mga kapatid, ito ang kabuuan ng Santo Rosaryo. Isang kwento ng tuwa, liwanag, hapis, at luwalhati. Marami ang nagsasabi, wala sa Biblia ang Santo Rosaryo. Totoo, hindi mababasa ang mismong anyo ng Rosaryo sa banal na kasulatan. Pero ang totoo, ang mga misteryo ng Santo Rosaryo ay nakaugat mismo sa Biblia. Ang Ama Namin ay itinuro ng Panginoon. Ang Aba Ginoong Maria ay mula sa pagbati ng Anghel Gabriel at ng pinsang si Elizabeth. At ang lahat ng misteryo, mula sa pagsilang ni Kristo, hanggang sa kanyang muling pagkabuhay at kaluwalhatian, ay nakasulat sa salita ng Diyos. Kaya kahit sinasabing wala sa Biblia ang Santo Rosaryo, ang buong Biblia naman ay nakapaloob sa mga misteryo nito.
Through the streets of San Rafael, angels gather, hear the bell. Wings of light, a guiding flame, in every heart we feel the same.